So yan po, mga hakot siguro ng uh, Saint Gerrard dito. Kita niyo po yung mga dirty tactics. Pero yung mga taga-Pasig, pero kahit po taga ano, marami naman akong kaibigan dun eh. Wala naman po problema kung may tanong po kayo. Willing po ako kasi tayo, bukas tayo.
Ito ang naging pahayag ni Mayor Vico Sotto sa mga nagprotesta kaugnay sa gagawing proyekto ng lungsod na bagong nine point six billion pesos Pasig City Hall Campus. Ayon sa alkalde, hakot umano ng Saint Gerrard ang mga nagprotesta na parte aniya ng maduming hakbang sa politika. Sinabi pa ni Mayor Vico na bukas ang kanyang tanggapan sa mga kumekwestiyon sa planong pagpapatayo ng bagong City Hall. Mahalaga rin aniya na magtanong ang mga residente bilang pagpapakita ng kanilang malasakit sa lungsod.
Mga hakot siguro ng uh, Saint Gerrard dito. Kita niyo po yung mga dirty tactics. Pero yung mga taga-Pasig, pero kahit po taga ano, dami naman akong kaibigan dun eh. Wala naman po problema kung may tanong po kayo. Willing po ako kasi tayo, bukas tayo. Sa totoo, gusto ko nga po nagtatanong mga tao, ibig sabihin may pakialam sila. Pag hindi nagtatanong, ibig sabihin walang pakialam. Diba? So malaki po talaga ito. Yung project natin na City Hall, medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan. Pero wag po sana na dahil sa masamang politika. Okay lang magtanong kung totoo yung tanong. Pero kung dahil po sa politika na gusto nila sila yung may hawak ng project, na gusto nila sila yung ano, eh, guguluhin nila kasi gusto nila sila yung nasa kapangyarihan, ibang usapan po yun. Pero kung tanong na totoo, tanong na gustong malaman saan ba mapupunta yung pera, okay lang yun. Hindi ako magagalit.
Nanindigan si Mayor Vico Sotto na kinakailangan ng magpagawa ng bagong City Hall dahil na rin sa marami ng crack ang gusali nito at mapanganib na para sa mga tao.
Yung iba, o halos lahat, pero minabuta yung nine billion. Pagtingin na, punta po kayo sa gilid ng City Hall, makikita niyo yung mga crack, napakalaki na, nakakatakot na po sa loob.
Lumalabas din na hindi mga residente ng Pasig ang mga nagprotesta kundi mula sa Quezon City, ayon pa sa alkalde.
Marami naman po, kung sino po yung mga taga-Pasig dito, nakikita nyo naman po kahit sa loob. Pero alam ko po, yung iba sa inyo galing Q C at Caloocan. Sino po galing Q C? Yun, oh, kita mo, kita mo ha. Sino galing Caloocan? Wala, taga Q C, mga taga Q C. Q C, yan, mga taga Q C po sila.
Ang Saint Gerrard Construction ay isang quadruple A na kumpanyang pagmamayari ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Pinaniniwalaang magkalaban sa politika ang mga Discaya at Sotto sa lungsod. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.